Alam mo ba na si Draymond Green ang isa sa mga dahilan bakit tinuturing na greatest shooter of all time si Stephen Curry? More than twelve years na magka-teammate si Curry at Green, sila ang pinakamatagal na magkasama sa iisang team at sa iisang team lang din sila na draft. Kaya hindi na nakakapagtaka na alam na nila ang galaw at amoy ng isa't isa. Since two thousand thirteen playoff, si Draymond Green at Stephen Curry ay may one hundred forty-five playoff games played together. Sa anim na finals appearance na magkasama sila, apat na kampyonato ang naiuwi nila para sa kanilang prangkisa. Madalas si Stephen Curry ang nabibigyan ng merit kapag sinabing four championship titles ng Golden State Warriors. Wala naman duda na siya ang main man ng Warriors, pero sa pagiging all-time three-point leader at being a greatest shooter of all time, malaking parte si Green sa parangal ni Curry. Sa pagpasok ni Stephen Curry sa liga, isang maliit at payat na bata ang kailangan makipagsabayan sa malalaking mama sa N B A. Three-point shot ang tanging alas ni Stephen Curry para makipagsabayan sa N B A, pero dahil sa pisikala noon madalas mabangga ang katawan ni Curry at maraming nagsasabi na di siya tatagal sa liga. Sa pagpasok ni Draymond Green sa N B A, ang isa sa mga naging role niya sa Warriors ay bigyan ng space at mag-set ng play for Stephen Curry. Si Green ang sumasalo ng bangga o screen to make step space and create a better three-point shots. Dahil sa playmaking ability ni Green, gumaganda ang ikot ng bola at maraming option ng kanyang kakampi lalo na si Curry para makahanap ng open shot. Tulad ng anime na DORAEMON, si Draymond Green ang DORAEMON ni Curry na isa sa nagpadali ng kanyang pagiging greatest shooter of all time. Kahit maraming nagsasabi na maangas, maingay at pangit ang ugali ni Green, hindi pa rin matatawaran ang galing niya sa basketball at kung paano niya pinadali ang buhay ni Curry sa loob ng court. Sa tingin niyo mga boss, ilang championship ang makukuha ni Stephen Curry kung wala si Draymond Green at magiging greatest shooter of all time ba si Curry kung sa ibang team na draft si Green? E komento lang sa ibaba at ating babasahin yan. Huwag sanang kalimutan mag-like, follow at share. Kung may gustong topic o suggestion kayo mga boss, ilagay na rin sa comment section at i-shoutout na rin kita. Maraming salamat mga boss, ingat palagi at God bless, to God be the glory.